Isang katanungan. Mag-iingat ka.
Ang kapatid ko. Paano ko mahahanap ang kapatid ko?
Sundan mo ang elepante.
Ang kapatid ko buhay pa at sundan ko raw yung elepante.
Walang mga elepante.
Isa na lang! Ito na ang panghuling trick! Litaw!
Nandito ka na.
Narito ang elepante!
Dadalhin ako ng elepante sa nawawala akong kapatid. Pakiusap, ibigay niyo na po siya sa akin.
Paano kung gumawa si Peter ng tatlong imposibleng bagay at kanya na ang elepante?
Kasi yun ang tadhana ko.
Ang unang imposibleng gawain ay lalabanan niya ang pinakamagaling kong kawal.
Ayos!
Ha?
Lilipad ka!
Lipad?
Hindi mo magagawa. Imposible.
Kaya ko yun!
Ang saya dito, di ba?
Buhay ang kapatid ko! Siguradong makikita ko siya uli.
Dahil ang mga pambihirang bagay ay posible. Kung may paniniwala.